Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi Mama! Ha ha ha! Mga kabrum Brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum Brum. Bigyan na natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum Brum, para bumili ng pagkain para ibigay na doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Natulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum Brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na lang tayo ng pagkain at saka pera. Let's go, mga kabrum Brum! Bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Dito na tayo sa may Jollibee, mga kabrum Brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada.
Let's go, mga kabrum Brum. Pasok na tayo. Let's go!
Dito na tayo, mga kabrum Brum. Bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Ito na, mga kabrum Brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee at may 700 pesos na pera. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum Brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum Brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. At least man lang sa ganitong paraan, mga kabrum Brum, nakabigay tayo ng pagkain sa kanya, mga kabrum Brum. Pagising niya mamayang mga umaga, may makain siya. Let's go, mga kabrum Brum, ihatid na natin itong pagkain. Let's go!
Nandun sa tatay, mga kabrum Brum, lapitan natin para ibigay itong pagkain at saka 700 pesos na pera. Let's go. Dito siya, mga kabrum Brum. Lapitan natin. Let's go, mga kabrum Brum. Nabigay natin pagkain kay tatay. Let's go.